Ito ang isa sa pinakamabisa at pinakamatinding spell. Gawin mo ito sa araw ng Sabado. Ito ay isang spell na isang beses mo lamang pwedeng gawin. Kaya naman, dapat tama ang bawat hakbang na iyong gagawin. Una ay kumuha ka ng iyong gamit na underwear. Saka mo ito lagyan ng kumukulong tubig. Hayaan mo ito doon ng buong gabi. Gawin ito sa gabi ng Sabado. Kinabukasan ng umaga ng Linggo ay tanggalin mo ang iyong underwear sa tubig. Saka mo isulat ang buo at totoo niyang pangalan sa isang punit na papel. Sa likod ng papel ay isulat mo ang kaarawan niya. Sunugin mo ito at isalo ang abo sa tubig na pinagbabaran. Hawakan mo ang lagayan ng tubig at sambitin mo ito ng 21 beses. Huwag kang magkakamali. Aling mga lead yes, pangalan niya. Hindi na magkakahiwalay pa. Tali ng tadhana ay bubuhol na. Mas maganda ay isaboy mo ito sa tubig gaya ng dagat, ilog o sapa. Ngunit kung wala, ay ipandilig mo ito sa flush o i-flush sa toilet. Maaari mo itong sabayan ng ibang spell.
Dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.